Nakalaki eh. Meron pa rectangle.
Oo nga pa. Oo, asa nga lang ng konti.
Ano?
Ano? Ano andyan? Linggo ngayon eh.
Aka.
Ay, may bago.
Ay, may bago na malapit ah. Sa atin.
Parang eto, yan yan, no? Nagagawa.
Ay, pwede.
Tapos.
Kasi that's a pizza.
Oo, wag na. Mamaya na.
Wait lang, wait lang.
Why is this trying? Why is this a table?
Parang mabubulog kami.
Hoy, halika na, kumain na tayo.
Mama, pizza!
Hoy, iganto niya. Kainin na na.
New chairs.
Hindi mo si Bread.
Sorry. What the fuck?
Si Jan.
Mami.
Eto na. Ano sa gusto mo yung hotdog?
Sige na lang.
Mami! Gusto ko ito yung.
Ito na.
Gusto.
Eh,
Si Yona gusto.
Ah, dito kay papatong kay mama yung suka.
Ay! Mami, look.
Pizza na. Kuya Brian is eating one. Look at him.
I'm eating a hot dog.
Ito ah. Oo, pepperoni.
Did you bring Mom?
Asan yung ham and cheese?
Yes.
Ano lang?
Oh, sabi mo na lang. Ayun oh, yun oh, dito oh.
Yan yung gusto ni Sijan, di ba? Kaya yung kinuha ko.
Nak, ito sa part na to, ikaw kumuha.
Gusto ko lang ng hotdog. Yung mga hotdog sa akin.
Kala ko gusto mo yung ham and cheese.
Everybody. Spicy.
Bread na lang, bread, bread, bread. Bread na lang, bread. Brian naman, bread lang yan. Yung bread lang yan.
Ay, yaw, hotdog. Sa akin yung hotdog.
Kuya Brian, are eating na, oh.
Bitawan mo na nga yung pogo mo. Akin na. Mayaman sa
Yung tamang gulo lang.
Pizza ka muna.
Nakakuha lang ng mga ano, table.
Ham and cheese na lang pala ang
Bread lang yan, bread. Yun na, bread lang to. Look at Kuya Brian, oh, he's eating.
I'm eating hot dog.
Thank you po.
No!
One only, one only. Ayun, ayun, dami yun, dami, dami.
Baka mo na lang ako.
Look na, baby. You have one.
Look, Mommy, this is for my... Wala na.
Ay, sleepy na. Uwi na kami.
Ah, uwi na?
Sleepy na. Oh, stop it.
Bigyan mo niyan, bigyan mo yan daw.
Dito na ah. Tayo natin dito yung four. Oh. Can I have one?
Yay!
Kapit ha.
You have four, Kuya only have one.
Brian, give mo na, Brian. Ito, Kuya Brian.
For my...
Oh, four na yung iyo, oh, four.
It's okay, you have four. Kuya only have one.
Inato ka. Ay, matulog sa kotse.
Ayun na.
Yan, nabawi na.
Nak, nahuhulog. Sigang.
Look at me.
Ay, Rihanna, Mamu will ano, magigising si Mamu.
Ito, meron pa tayong four, oh. Ulo, mamuwi. Ay ka.
Mami! Yung langgam nandito!
Mamu. Ito na yun. Ay, get ko na nga itong four mo para cry ka na lang. Oh, dito lang yan. Four na iyo. Play mo na yan.
Oe. Ah!
Sino yung...
Nasa yung kain tayo, ma'am.
One lang yan.
Meron ka pa four, oh.
Sa'yo.
May isa ko.
Ito kasi dyan.
Lonely, lonely.
Nasimot namin
I am so lonely.
It's okay, Leona. Later you will take it from Leona. Let Leona stop crying, right?
Ayaw mo na.
Ayun na sila Mamita ah. Sila Lala.
Lala and Papa yung ano.
Ayan na si Lala, ayan na si Lala.
Lala.
Give mo na, Bryce. Give mo na isa. Peram. Pera mo na. Para hindi mag-iyak.
Later she will stop na. Stop crying.
After stop na lang.
Later we will get it.
Dali na.
Borrow mo muna kayo.
Oo nga, para hindi umiyak.
Dapat ganun.
Look at me.
Pepperoni lang pala ako.
Go.
Hotdog lang ang gusto mo, anak.
Kailangan mo kumain.
Yes.
Penga ako. Bago siya nagising, late, di ba? Bago siya nagising.
Lonely, lonely. Ayaw din niya ng bread.
Ayaw. Lahat ng bagay sa mundo ayaw.
Ano yung bread, bread?
Ano kainin niya?
Alam ko dito.
Yun na.
Kaya mo na, kumain naman yung biscuit kanina.
Ito na yung kinuha.
Kaya nga ito lang kinakain niya.
Hindi tayo ng bread ha.
Kubo, hanap, abak-abak mo na, kubo.
Tayo rin. Ikaw ha.
Kuya mo.
Bagay mo ha.
After time, may kinukuha na ano dito.
Huwag ka na makipag-play kay Gabriel ha. You're not nice. Gabriel won't
Brian, stop hotdog na ha. Puro hotdog lang.
don't like to share your toys.
Oh, last na yan ha.
Playing na ha.
Ano,
Ano?
lonely, lonely.
Yeah.
I was so lonely.
Cry, cry.
Akin mo nga mga tinapay.
Pinagtatanggal ni Brian din na.
Ah. Eat the bread.
Tinapon niya.
We will go home na.
Kana, kana, kana.
Bagay kayo nyo na sila na bread lang.
<laughs> Hati kayo.
Sa'yo ang hotdog.
Lonely.
Di ba yummy ang bread?
Magputo kasi ay puto.
Soft bread. Yung flip na rin.
This is yours, ah.
Ay, kasi pagtoyo ang bata talaga, wala.
No, I just want to get one eh.
Mamaya na, mamaya na.
Oh, si mama ba yun?
Later, later.
Pag-uwi na si Rihanna.
Oo yata.
Naglalakad.
Parang, si yata.
Bryce, kunin mo na, akin na yung mga bread mo, ha?
Nagtawa nga ng pepperoni.
Pepperoni?
Pero Bryce, akin na yung mga bread mo.
Dala mo. Yan.
Oh, wow.
Oh.
Wala, wag.
Nak, isasarado nga.
Ay, may langaw.
Sarado ba?
May langaw, bebe.
So there's a langaw. You know what's langaw?
Bye, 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 braso mo.
A fly. Pasok ka na doon sa chair mo, anak. Mga to yung bata na yan, hindi natulog na yan, tinan mo, hindi naman niya nilaro, di ba?
Tingnan niyo po, yan. Ganun sa inyo siya. Gusto lang talaga niyang mag-ano.
Gusto lang niya talaga makaway.
Kaya mo na yun ang trip niya eh.
Nakasama sa atin ng panahon.
Kaya nga, kahapon hindi eh.
Ay, ang trip.
Galing ka na ng MOA, Edelyn?
Mga mawala lang yata.
Wow, layo ah.
Ba't nang bago kayo?
Sa bagyo?
Eh kasi kulang din sa oras. Yung biyahe eh.
Oo nga, pag
Naubos lang sa biyahe yung ano na. Lahat.
Uy! Talaga.
Mantika for a reason.
Ayaw mo?
Oh, wow.
Oo, wala kang tsinelas.
Mantika for a reason.
Wala kang tsinelas.
Mama's bed.
Yes, that's the bed. Pretty eye.
Why oh my gosh.
Where did you get this? Put in the ground.
Wala
Wala nan!
Yes.
Baka madurog. Ano ba trip mo sa buhay?
Anong trip ko?
Hindi na magbalat tapos hindi naman marunong.
Ay, Papa.
Linalabas ko lang sa'yo eh.
Ah, babalatan mo si Kuya.
Linalabas ko lang sa'yo.
Babalatan, di naman mabalatan. Di naman balatan na pinapabalatan. Sarap na ito.
What is this? I make this relax. Why are you gonna relaxing? Because we're gonna play super. Because we're gonna play on this forest.
Don't put it inside na baby mo.
But I want to relax.
Okay.
Humiga na siya.
Okay.
Relax lang ha.
But I'm just gonna take a nap. Okay. Yeah.
Gusto niya kasi mag-sleep kasi you're sleepy na, no?
I'm gonna look. I pulled out of the thing.
Papunta tayo dito.
Huh? Why did you?
Nandito na lang kami nakadilat.
I got you.
Right, I'm the big sister of the baby.
Gabriel.
The little baby. Well, Rihanna, mommy, my mommy is gonna have a baby sister. And mine too.
Oh, where's the baby?
Jesus.
Sabi ko yung sinabi niya, in your sabi ko, ah, wala pa. Maybe this is still sleeping.
Gabriel, today you are my big brother now.
Today only.
No, look, I made a mountain.
Today you are my
Today only lang kasi tapos na sila mag-away.
Brian, nagturog ka po ni Kuya ha.
Haha.
Bilis na bala lang ka ba?
Huwag mo balatan, Brian. Alam mo yung pinabalatan mo.
4, 5, 6, 7, 8, 9.
Balat mo naman iba. Makikita na yung yellow.
Ano pala ito kayo?
9.
Ano ako sa
What's the other one?
Tagal na pare.
Ma, lahat sa'yo, lahat ng upuan to ay para sa'yo.
<laughs> Wala na tao. Tao sa buwan.
Lahat ng upuan na to ay para sa iyo dahil hindi ka
No, no, no.
Yun na, yun na naman siya.
No, I got
Ah, eh.
Pag mo i-feel dahil kay Kuya Obsidian yan.
No, no, no.
May bagong libing, no?
Oo, may bago.
Yan, no?
Ano? Ay, bro, nakabukas ko sa'yo.
Una, mamare.
Ah, grabe yung balat nito. Grabe. Ginawa mo sa itlog.
Itlog.
Anong itlog? Kapractice
Nagpa-practice na sira yung itlog.
Ah, natanggal. Natanggal.
Akala ko nandun ka pa rin.
Ay, sige, wag mo nang ano yun. Masasayang lang.
Dinaanan nila ako sa
Andyan sa Petron.
Yun na.
Galing sila kay Banji. Sabi ko, di alin. Sumabay ka na kay Banji.
Ba't patalikod? Ganyan talaga?